Yo, good morning mga idol. Ah, meron po tayo ditong binuksan na makina. Ito ay sobrang ingay. Napakalakas po ng ingay ng kanyang makina. Bukod lang po sa sobrang lakas po ng ingay, ay na-damage na po yung kanyang bore. <laughs> Saan yung kanyang bore? Ito po yung kanyang bore, oh. Kita nyo ba na parang may guhit na sa gilid? Naglalangis na po dyan. Lumalabas na po yung langis. Bakit po lumalabas? Kasi butas na mga idol. Ayan, oh. Butas na yan sa ilalim. <clears throat> Ayan, oh, my Kraken. Ayan, naglalabas na po dyan yung langis. Kaya no choice, palit na si Idol ng bore. Ayan. Okay. So ito po yung uh, papalitan ni Idol bore. Bakit nga ba nabutas yung kanyang bore? Yun yung tanong. Ito yun, oh. Durog na yung mga guide, oh. Oh, alright. Tapos yung dito sa loob na to, wala na. Wala na yung nandito, no? Durog na, sumasabit na lang yung timing chain dito, kaya sobrang ingay. Okay? So nakita ko naman yung kanyang timing chain, no? Uh, maganda pa naman yung kwalidad nito, no? Ayan, po pwede pa to. Sadyang wala lang po yung mga guide, kaya sobrang lakas po ng ingay, mga idol. Ayan, no? Alright. So ayan, pinalitan na po natin ng bago at lilinisin natin, uh, isasalpak natin at papaandarin natin yan, mga idol. Okay. Sana yung ano, ito nga pala yung kanyang ano, nasira din. Sana yung ano, ay natutap, an, sana ba yun? Yon, itong kanyang, itong part na ito rito, nasira to, no? Dahil nga po, uh, wala na po kasi itong ano na to, yung guide na to, nadurog na. Tapos yung isa, yung dito naman sa bore, damage na. Tapos ito, napudpud na rin. Kaya ang ginawa namin, nagkabit kami ng surplus at saka bago na yan. Ayan, saan yung napudpud sa kanya? Ano, it-, itong, itong part niya, napudpud yan. Okay? So, kaya, eh, natapos na. Kaya, grabe po, ano? Grabe po yung ingay ng kanyang makina. So, pag maingay po ang iyong makina, check mo po lagi yung mga guide na to. Yung kanyang <clears throat> chain guide. Ah, i-double check natin kung goods pa ba yung condition, no? Kasi ito lang yung naging dahilan kung kaya sobrang ingay ng kanyang makina at nasira pa yung kanyang bore. Alright, so para makaiwas sa ganong klaseng gastos, ay pag may narinig kayong kakaiba sa inyong motor, ah, maganda ipacheck nyo na sa motor parts na malapit po sa inyo. O pwede nyo na naman po siyang i-D I Y. Tignan nyo po kung ano yung pagkakaiba o kung ano yung nangyari sa loob. Makipapansin mo naman yan kasi hindi na normal yung mga nakakabit doon sa loob, no? Kagaya nito, mapapansin mo talagang sira na yan kasi hindi na naman to normal, di ba? Ito po yung ano nyo, Yung bago niya, oh, tignan nyo na may tsura. Di ba? So, kayo makakapagsabi kung uh, normal pa ba yan o hindi, no? Ang nangyayari, di, hindi na sumasabit dito. Imbis dito aapak yung kadena, yung timing chain natin, dyan po yan lalapat, oh. Ang nangyari, paano pa lalapat yan dito? Yan, hindi na makakalapat yan. Nahuhulog na yan dyan, oh. Nahuhulog na. Wala na talaga. Alright. So, yun lang. So, sana may nakuha kayong tips at kaalaman dito sa shinare nating video. Alright. Bye-bye.
Kasi tiwawa.